Tagal mo.
Tanggalin mo muna yung cellphone.
Hi, guys!
Uy, ulit, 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 ulit.
Hello!
Ulit, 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 ulit.
Ah? Ah? Ah?
Ulit.
Ulit, ulit. One, two, three.
One, two, three, go.
Hi, guys!
Hi, guys!
So, for today's video, kasi meron si Mama dinala na kamyas.
So, for today's video, kamias.
Ayan, o, kamyas.
First time ko lang yung makakain.
Ayan. At tagal ko na hindi nakakain na ito. Tapos si Savannah, nakakain siya kanina.
First,
Si Tim hindi pa. So, titikman namin ang kamyas tapos may asin.
first time.
Lalagyan namin siya ng asin. Ano to, Tim eh?
No reaction.
Ano, no reaction. Tapos, ano to, sasabihin mo kung anong lasa, ha? Okay?
Ako muna.
Uh, hindi kailangan sabay-sabay tayo. Tapos sasawsaw mo sa ano?
So, an ay, asin.
Sa, sa asin.
Ah, sige.
Sawsaw mo na.
Nabubulol daw si ate.
Sawsaw mo na sa asin. Ayan guys, oh.
Asin yan. Oh, asin yan, guys, ah.
Ayan, asin. Sawsaw mo na asin. Ayan. O, dali, kainin na. Kagatan lang natin. One, two. Dali, ano muna natin? Cheers.
Cheers.
Cheers. O, dito ka, Tim.
Huwag mong subukan.
One,
Dito ka.
Masisira ang buhay mo.
three, go.
Anong kailangan kong gawin upang malaman mo?
Bakit ba? Sarap kaya. <laughs> Bakit ba? Ayaw mo? <laughs> Masarap kaya. Ito yung nilalagay sa singkama, sa sinigang. Pampaasim.
Sobrang asin nga.
Mm.
Guys, ito. Oh, isa. Kumain ka ng ano, kamyas.
Ang asim. Mm.
Mm.
Kailangan talaga may asin.
Hindi ito nakakaano sa asin ko. Kasi mahilig ako sa maasim.
Ano, ano lasa?
Nasa strawberry.
Lasang?
Strawberry.
Bigyan mo si mama mo kasi baka gusto ni mama mo.
Sinipsip ko yung sabaw.
Sabihin mo, kinagat ka mo. Kinagat ko lang to, mama. Gusto mo daw ba? Dali.
May asin.
Huwag na masyado. Huwag na masyado mag-asin. Okay na. O, dali.
Bigyan kaya natin yan si Jason.
Sobrang asim. It's so good. It's so asim.
Kamyas to, kamyas. Ikaw naman.
Okay. So, hindi pa nakakakain ng kamyas.
Para sa inyo to. <laughs> Oh, dali. Ikaw na.
Ayaw niya. Ayaw niya daw. Mami! Mami! Mama!
Tamis.
Mama! Mama! Mama!
Mm.
<laughs>
Tama na.
Mm, tatlo lang, tatlo.
Tama na. Hindi yung tatlo.
Ano tatlo?
Mabibilang ko ba yan?
Wala, wala, ayaw ko. O sige, bilang ako. Tatlo na to, tatlo na. Ay, tatlo na yan. Isa ko lang eh. Oh, bumababad siya yung sa dila. Na.
Asim talaga. Asim talaga ng kamyas. No? Ginagawa kasi yan, sinigang.
Sinigang.
Pag sinigang dati, dati kasi wala pa yung mga powder-powder na sinigang.
Ay, bigyan kaya natin to. Bigyan kaya natin to si Jason. Magkwento ka na lang kaya, Mi.
Tapos, mga powder-powder na sinigang.
Magkwento ka na lang kaya, Mi.
Tapos, wala. Siyempre, yung iba kasi hindi pa nakakatikim ng kamyas.
Ah, kami.
Papali- papaliwanag natin ha.
Parang siyang star.
Ang kamyas dati, ginagawa yung pangsigang. Kasi para, di ba maasim? So, yan ang ginagamit namin. Ang ginagamit ni, ng, ni mama, ni la lola. Kapag, noon, noon kasi wala pang sinigang powder. So, eto at saka yung sampalok. Eto talaga yung natural.
Mi, mami, mami, bigyan kaya natin sila, Jason. Parang siyang star. Na.
Bihira na lang gumagamit nito.
Kala ko ano siya, gulay.
Mmm.
Ay, kala ko nung una guys, mangga kasi nasa dilim kami kanina, nakapatay ilaw.
Malutong siya.
Ayun.
Bagong kuha lang.
Sabi no reaction, tapos nagre-reaction.
Hindi nga. Sobrang asim talaga. Hindi ka talaga.
Hmm. Tinan mo.
Weh, meron pa eh.
Hindi ko na lahat.
<laughs> Kaya pala eh. Lahatin mo nga.
Ayoko. Sige. Parang si mami lang kumain ng kamyas. Ako dahil pangalawa ko pa lang to.
Masarap siya pag sinasawsaw sa asin.
Tapos may pagkaasim. Bumababad siya sa dila, di ba, Mi?
Grabe asim.
Patikim mo kay Hanto, kay Tita Ganda, tsaka kay Jason.
Minsan gagawa kami ni Savannah ng mukbang. Minsan, pag maisipan namin. So, for today's video yan, tinikman namin yung kamias at tinikman din ni Savannah at tinikman ni Tintin pero hindi niya nagustuhan.
Guys, ah,
So, guys, thank you for watching. Please!
subscribe and share this video.
Bye-bye.
Bye-bye.
Ay, Tim, magbabay ka muna sa kanila. Dali.
Mag-subscribe kayo.
<laughs> Sabi mo.
Guys, doon sa pinaka-viral na video, seven K, di ba, Mi?
Bye-bye. Oo.
Hindi nag-subscribe sila.
Sino? <laughs> Bye-bye!
Bye-bye. Wala mo. Pati